Sarili kong opinion. Kasi, yung sinasabi po na every Friday lang po sila, kami po, sarili po namin desisyon na everyday po kami dito. Bakit? Kasi wala po kaming mauwian dito. Taga malayong lugar po kami. Dito lang po kami nagtampo-tampo. Iba't ibang, iba't ibang sulok ng Pilipinas po kami dito. Kanya-kanya kami na napunta dito. Tig isa-isa kami na napunta dito. Dahil sa gusto namin, gusto namin na ipaglaban yung ating bansa, yung ating bayan. Ngayon, kagustuhan namin na mag-stay dito kasi mayroon kaming kanya-kanya puso, ah, galing sa puso na tawag, ang tinatawag ng grupo namin ay hindi po katulad sa Friday Group. Ang amin pong, ang amin pong grupo na inaano dito, pasensya po kasi Bisaya po ako. Ano po kami? Hunger, hunger prayer po yung tawag sa amin. Aming grupo. Tapos ako po ay taga Ormoc City, Leyte po ako. Paano po ako maka... Sasabihin ninyo na everyday group lang po, everyday, oh, every Friday lang po kami pupunta dito. Uuwi pa po ba ako doon sa Ormoc City tapos babalik ako dito every Friday? Kami dito iba-iba. Ako, Ormoc City, Leyte ako. Yung kasama ko, taga Pampanga. Mayroon kami ditong taga Pangasinan. Mayroon kami ditong taga Bulacan. Kanya-kanya kami dito natitipon. Kasi kagustuhan namin to. Walang nagbabayad sa amin. Wala kaming hinahangad. Yung sinasabi na grupo namin na tumatawag sa kanila para sa pagkain namin, hindi yun namin ginawa. Wala kaming tinatawagan na grupo sa uh, Friday group. Wala kaming tinatawagan na grupo sa every uh, sa Friday group na nanghihingi kami ng pagkain. Kasi ang ginagawa namin, kung mayroong magbibigay sa amin, tinatanggap namin. Kung kung sa puso nila na pagbibigay, kusang, kusang loob nila na ibinibigay yun sa amin, tinatanggap namin. Kung wala kaming pagkain, tinitiis namin. Pwede kaming kumain. Kasi si Jesus Christ nga, noong unang panahon, sa panahon niya, nag-ayuno nga siya ng forty days. Kami pa kaya hindi namin magagawa. Pwede kami hindi makakain kahit isang araw, hindi pa naman kami mamamatay noon. Basta ang, ang kagustuhan namin, ipaglaban ang bayan natin. Kasi sino pa ba makiglaban kung di tayo lamang? Tayo lamang mga Pilipino.
Walang iba. So yung tungkol doon sa Friday group na tumawag, wala kaming alam doon. Hindi kami nanghihingi. Kasi kung wala kaming pagkain, may sarili kaming mga pira. Kanya-kanya kami. Kanya kami, kanya-kanya kaming gastos. Pero kung, kung mayroong magbigay sa amin, or pagkain, or para, para pambili namin ng pagkain, tinatanggap namin at pinapasalamatan namin yun. Pero nung pagpunta namin dito, mayroong nag, mayroong nag, ano sa amin, mayroong nag-agakay o mayroong nag-alalay sa amin. Siya yon, ang Diyos na Ama. Kasama ito sa plano niya, kaya nandito kami. Lahat ng mga nandito sa amin dito, kumbaga guided kami dito. Kaya yun, ah, handa kaming magtiis para sa para sa bansa natin, kundi para sa sarili namin. Hindi para sa sarili namin. Handa kaming magtiis para sa bayan natin, para sa bansa natin, para hindi malugmok sa kahirapan. Kasi kung hindi kami kikilos, sino pa ba? Kaya nandito kami araw-araw. Kaya doon sa mga ah, nagbibigay sa amin ng tulong, maraming salamat po sa inyong lahat. Pero kami po ay hindi talaga kami nanghihingi sa inyo. Kung taos puso ninyong binibigay ang inyong tulong sa amin, tinatanggap namin at pinasa- pinapasalamatan namin. Siya na lang ang Diyos na amang may kapangyarihan sa lahat ang mag, magbalo sa inyo. Maraming salamat po.